Hello guys, welcome to our So ang tutorial natin ngayong guys paano mag-edit sa cellphone gamit ang CapCut application. So, parang to sa mga baguhan guys. So, yun nga guys kung wala ka pang CapCut application guys, so punta ka lang guys sa Play Store and then search mo lang doon CapCut and then install mo guys. So, libre lang naman siya guys, wala siyang bayad. So, disclaimer lang pala to guys, hindi ako sponsor ni CapCut guys. So, ayan, CapCut. Baka naman CapCut. So, ayan nga, guys. Ang gamit ko na cellphone, guys. Android Samsung M31, guys. Ayan nga, guys. Pagun natin umpisan, guys. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Then, i-click ang notification bell para updated, guys, mga bago kong video na ina-upload. So, ayan nga, guys. Umpisan natin, guys. Click natin yung CapCut. And then, new Project. Ayan. So, pipili lang muna tayo guys ng isang video guys. So, for example guys, ako ito. Sana yan. Ito. Ayan. And then add. Ayan. So, ito yung video guys. So, makikita natin guys sa ending guys, nandun yung logo ni CapCut guys. So, paano natin siya guys uh, matatanggal na permanent guys. So, pwede naman natin i-delete dito guys. Ayan. Kaso pag nag ano ulit tayo ng video guys, nag-edit. So nandiyan pa rin 'yang guys, magde-delete ulit tayo guys. So tatanggalin natin ang permanent 'yang guys. So back muna tayo guys. Punta tayo dito sa me. And then settings. Ayun, yung makita nyo guys, yung account, preferences, feedback, and about. So, dito tayo guys sa preferences guys. So, hanapin natin dyan yung add default ending. So, ito guys, naka-on sya guys. So, dapat guys, naka-off yan. So, tap natin yan. And then, discard ending. So, discard guys. So, ayun guys. Wala na yung logo ni CapCut guys. Sa bawat uh, export mo ng mga video guys, so, hindi ka na rin magde-delete doon guys. Sa flow mo ni CapCut pagka mag edit ka guys so balik na ulit tayo guys so tap natin tong edit and in the new project ulit tayo guys and then tap na natin yung video guys na i-edit natin and then add ayun So ito na yung video guys. So tingnan natin guys sa uh, pinaka ending ng video guys. So ayan guys, permanent na siya guys. So every export mo guys. So yung guys, permanent na siyang ano naka delete guys. So ayun nga guys. For example guys, dudugtungan natin ito ng uh, another na video guys. So tap natin ito sa na in class din magdudugtong tayo guys ngayon tap natin yan isang video dyan guys and then add so ayan guys so for example guys ito guys lagpasan guys delete natin to guys ayan tap lang natin yung video and then split and then ito guys sa kanang guys delete natin yan guys ayan guys dapat guys naka highlight yan guys delete So ayan guys. So dito naman guys sa video. So kung gusto kang may ipa-slow mo guys sa part na gusto mo guys. For example guys dito guys. Dito. Ayan. So tap lang natin yung video guys. And then split. Ayan. And then adjust natin. Ayan. for example guys dyan guys split tapos tap natin tong sa na ayan ginapin natin tong speed tap natin yung speed and then normal so adjust natin to guys sa uh, 0.3 times. Ayan. And then kung naka-pro naman guys, kung nakalibre ka naman kay pro, tap mo lang yan. And then better quality or faster progress sa akin guys, uh, better quality na guys. Ayan, and check. So ayan guys, okay na guys. So pwede rin naman guys na kung wala kang pro, kung hindi ka guys nakalibre guys, so pwede na rin yung guys pang, pang slow motion guys. So, so ito na nga guys. So paano ba natin siya matatanggalan ng audio guys or mapapalakasan ng audio guys. So for example guys dito guys sa video na to guys. So play mo natin ng konti guys. So, ito, na, so, ito na nga guys, guys pumunta kami guys sa aming palayan guys, palaya guys tingnan namin kung... kung so ayun guys. So tap lang natin yan guys and then hanapin natin yung volume. Tap natin yan, ayan. And then kung gusto natin palakasin guys, sagad natin. Ayan. so, wish wish a wish a so guys. So, so, ito na guys, pumunta kami. So ayan guys, nakatodo na guys, naka 100 na. Pero kung basag naman guys yung uh, audio guys, so pwede yung Itimplay yan, guys. Kayo na bahala, guys. So, ito as na, as guys. Pumunta kami, guys. guys. So, natin siya, guys. Matatanggal. So, simple, guys. Zero na, guys. Para wala nang audio, guys. So, check din natin yan, guys. Pagka-okay na. Ayan. So, dito pala sa ending, guys. Pwede tayo maglagay ng end screen, guys. So, ah, uh, tap natin yung sign plus and, and then library and then search natin guys and is kren. search so pili lang tayo dyan guys okay na bahala guys kung ano yung gusto nyo so ako okay, ayan pipili ko ng isa and then add so ayan guys tudugtong na sya dyan guys so ayan So, sunod naman guys, pwede natin itong lagyan ng transition guys, yung pagitan ng ating video guys. So, makikita nyo guys sa uh, pagitan guys ng video guys na may parang square guys na puti. Tap natin yan. Dimpili lang tayo guys. Kung ano yung gusto nyo dyan guys. Pull out ayan, yung pipiliin ko pull out so adjust natin yan guys hmm pabagali natin ng konti ayan, so pili na yan guys, and then check ayan, and then doon sa pinakahulihan guys dito tap natin yan and then pili ulit tayo guys just pull in, pipiliin ko ayan and then adjust natin guys ayan adjust ulit mag-adjust lang kayo guys kung medyo ano pa yung ano ano yung pull in yung nyo guys sa transition guys so check natin guys pagkatapos guys ayan so okay na yung guys so dito naman guys so lalagyan natin siya guys ng effect guys na ah uh, opening guys so click natin yung effects and then video effects search natin guys horizontal horizontal tal opening yun, yun guys tap natin yung horizontal opening Ayan. And then, natin guys. Then, check na natin. So, ayan na guys. So, mag-add tayo ng text dyan guys. So, for example guys. Back kaya. And then, text. And then, add text. And then, well. Come. to my channel ayan guys so pwede so, natin yan guys lagyan guys ng uh, style guys so click natin yung style ayan guys may mga color dyan guys din ito ayan. so madami dyan guys ayan yan sa akin. Ito lang guys. Ayan. Or ito. Ayan. Okay na yan guys. Sa akin guys. And then may mga kulay naman dyan guys. Hmm, pili na lang kayo. Sa akin white lang. So may size naman dyan guys. Ayan guys. So, oh. palitin natin guys. Ang ganda sa pinakaliit. Ay... Ayan, oh. yan mga tre so check na natin guys pagka okay na ayan and then punta tayo dito guys sa basic tap natin yan ayan pagka nandito na tayo guys tap natin tong diamond ayan and then punta tayo dito guys sa skill ayan and then adjust natin itong text guys. So, pagka pumuti na guys, pwede tayo guys mag add ng diamond guys. Ayan, pumula na. May diamond na. So, adjust natin guys. Ayan, zoom in natin dito guys. So, walang kahirap-hirap dito guys. Ayan. And then, adjust natin ulit guys. Kapag pumuti na, pwede na mag add ng diamond add diamond and then zoom in ulit guys ayun guys so pag okay na guys check na natin guys so pwede rin lagyan ulit natin to guys ng animation guys so bago natin malagyan na ng animation guys split mo na natin ayan ito yung lalagyan natin guys, itong nag-highlight so tap natin yung animation so dito tayo guys hello guys, ayan tinahanap lang tayo dito guys for example guys, ako itong jiggly ayan, tap ko yan ayan, so pwede pa natin yan adjust guys So, ayan guys. Adjust ko mga 1.5 uh, seconds. So, ayan. Pwede na yan. Kapag okay na guys, check na natin. So, ayan guys. So, mag-add na tayo guys ng music guys. So, back tayo guys. And then audio sounds din guys, may recommended din naman diyan si CapCut. Pero hindi ko nire-recommend sa inyo guys kung ikaw guys nag upload sa YouTube channel mo guys kasi baka magkaroon tayo ng copyright. So dapat guys, wala tayong copyright music para malinis guys yung video natin. So tap ko tong device guys. Ayun. So ito yung walang mga copyright guys na dinownload ko guys sa Chrome. So, pipili lang tayo dyan guys. So, search lang natin. Top of. Ayan, lumabas na nga yung top of the morning. So, add. So, ayan nga guys. Pagkain guys, lagpasa naman guys. Putulin natin yan guys split and then delete so ayan guys so review na natin guys yung ating ano guys uh na edit guys ayun nga guys so sana guys nakuha nyo guys so wag nyo palang kalimutan guys mag subscribe hindi i-click ang notification bell para updated guys sa mga bagong video na ina-upload so export na natin yan guys So hanggang dito na lang guys. Thanks for watching.